What's up guys? Kumusta kayong lahat dyan? Ito naman yung Dencio TV ngayon. Kumusta kayong lahat dyan? Medyo matagal-tagal rin tayong hindi nakapagbiyahe mga guys kasi tapos na yung gala natin. Back to reality na tayo guys. Biyahe na ulit tayo kay Grab. Samahan nyo nga guys, nag-drop off tayo ngayon dito sa may BF Homes guys. Diyan, na-miss ko tong mga ito, yung na-miss guys, na-miss ko yung pag mag-deliver mga guys. Naway magkaroon tayo ng madaming booking ngayon. Thank you so much Lord. Ingatan niyo po sana ako sa biyahe ko ngayon. At ganoon din po sana ang mga mahal ko sa buhay na hindi ko nakasama ngayon Lord. Naway nasa maayos silang kalagayan at nakakain sila ng maayos Lord. Maraming maraming salamat po sa buhay na pinagkaloob niyo po sa akin araw-araw Lord God. Thank you so much. Ginising niyo po kami ng maaga ni Babe. Maraming maraming salamat po Lord God. Ingatan niyo po ako sa aking biyahe ngayon. Maraming maraming salamat po Lord God. And patawarin po sana kami sa aming mga kasalanan Lord na aming nagagawa sa aming kapwa, sa aming sarili at sa kapwa namin Lord. Maraming maraming salamat po. Amen. Thank you Lord. Parang totoong ano, diba ang ganda. Zero. Ay, ito na. Kay Ma'am Maria po.
Kuya, pwede papasok lang. Kasi mga pusa baka lumabas eh.
Ah, okay. Pasok daw natin guys. Okay lang ba ma'am?
Isang bag lang, kuya.
Dalawa ma'am.
Abot mo na lang dito sa akin.
Good morning po.
Alam mo, itulak ko to eh.
<laughs> Saka, dyan, abot ko na lang po sa'yo. Ah, madami rin pala kayong pusa din.
May rescue cat ako sandali. Meron pa, kuya?
Ito na ma'am.
Ah, ito na yun?
Yes.
Ah, okay. Thank you, kuya. Sa app na ako
Sige ma'am, thank you po. Sige ma'am, thank you po.
Pwede na! Pwede na!
Alright guys. Drop natin yung unang booking natin. Tapos pinasukan tayo panibagong booking guys eh. Check natin. Drop off na natin to. 206. Saan? Lako, malayo hatid nito. Ay, tatlo. Tatlong drop off tayo guys. Ilang booking to? Rice, fresh. Eat fresh, tsaka ano. Alright, maganda to guys. Food ba to? Oo, Grab food. Nayata guys. 206 yung pair natin dito. Bale, dalawang booking. Yung isang booking guys ay naka double book. Bale, tatlong order yung pipick upin natin. Tatlong drop location din. So right, let's go. Proceed tayo guys.